Magdalawang taon na yan?
Oo.
Pero nawawala siya.
Magdadalawang taon na. Nawawa, nawala ito nung nakaraan. Kasi may...
Nawala na yung lakad nyo.
Oo, ngayon, nawala na yung lakad ko.
<laughs> Nawala na yung lakad, hindi nawala yung sakit.
Oo. Di kasi nahilot ko may pumutok siya. Kasi
Simula pa eh, nung pinahilot mo anak ko si Louie. Kasama mo sa Jeddah yun eh.
hindi naman,
Hinilot. May pumutok tapos di na kayo makalakad?
hindi. Dito may pumutok siya nung nakaraan.
Hmm. Ewan.
Tapos ito lang talaga diferensya, ito lang.
Mamaga.
Namamaga siya.
Namamaga, ano?
Oo.
Kulay marmol eh, oh. Ay, kulay ano eh, oh.
Ubi na.
Kulay ubi eh. Ilang taon na ito, mami, sure?
Ay, sus.
Dalawang taon na?
Mm, ngayong January.
Pero hindi, yung hindi ka lang nakalakad.
Bakit?
Ay, nito lang.
Kailan?
Dalawang mga dalawang linggo.
Natapilok siya, parang kaya sabi
Matagal
Parating pa ako.
mas, ah, pero
na panahon na natapilok, pero yung
Sa Pusinero daw yun.
gumagaling.
mga yung mga paglakad mo,
Sa N B I.
Kaya i-text mo na. Doon daw sila.
Dalawang linggo lang.
ito lang yung mga hindi mo na may, ta may tapak.
Ito lang, oh, dalawang linggo lang.
Mga dalawang linggo lang.
Okay, sige. Yun na lang papupuntay mo.
Pag konti na lang.
Oh.
Sa, sa N B I nga lang.
Last na yun.
Nag-text na, three thirty daw siya darating.
Oh.
Very good siya.
Ilan na lang ba?
Pito?
Lalayas muna ako.
<laughs> Oh!
Higa ka.
<laughs>
Relax mo na po.
Pag hinawakan siya.
Pag ginawa siya masakit.
Mm-mm.
Tiisin nyo eh. Hindi ito mababago pagka ano.
Ay, Diyos.
Tiisin niyo.
Tiis lang po.
Huwag yung huwag nyo ipalag.
May yung kontrahin.
Relax lang po, relax.
Yan.
Mm.
Kasi pag hindi natin ito binago, sa loob ng dalawang taon, pabalik-balik lang siya, pabalik-balik, pabalik-balik. Ibig sabihin, mali ang posisyon nito. Pag hindi nyo ito binago, kita mo, dalawang taon ganito pa rin, namamaga pa rin, kulay ano pa rin, oh.
Kaya nga eh. Hindi, dalawang, dalawang linggo lang yan namaga.
Lapitan mo dito, dito ka par.
Pero nung ano, nawala.
Hmm. Tingnan nyo kung paano ang adjust. Kahit sa mga ganitong maga, ang, act- ang actual adjustment nito, ganun pa rin. Basta kapain nyo yung mga ano, tingnan nyo kung paano ko kinakapitan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, maigi, oh. Papatungan ko lang ng tissue kasi madulas yung kamay ko. Ayan, kita nyo naman, medyo may langis-langis na. Kaya ako nilalagyan ng tissue para baka umigkas, sayang yung adjustment. Ito kasi kapit na kapit. Kaya komportable ako rito. Walang kapangyarihan yan.
Relax po kayo, hindi po masakit po.
Relax lang po. Hindi mo masakit ito, magugulat lang kayo. Yan, lag laglag nyo lang yung paa nyo. Yan, huwag nyo lang lalabanan. Hmm, ganun lang, oh. Tunog na siya, oh. Isa pa, huwag nyo lalabanan. Oh, laglag nyo lang.
Antay mo na po, antay mo na.
Sige.
Saglit lang.
Yan.
Wow!
Thank you. Last na, final.
Last na po, isang
Ow!
Final na.
sakitan na lang po. Pahinga na po.
Ow!
Okay.
Thank you. Okay.
Ay.
<laughs> Ayan nyo lang sumingaw. Gaganon. Tirisin nyo lang, tiisin nyo lang kumikirot.
Ay.
Yan. Gaganon kasi yung sisingaw yung paa nyo. Chung, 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 chung. Mga ilang segundo, yung kumipintig-pintig. <laughs> Wala na yan.
Sakit pala to.
Ito, hindi.
Kahit wala ka ng nanay, matatawag mo pa yung nanay mo.
<laughs>
Diyos ko.
Wala, saglit lang yun, di ba? O, kita nyo, iba na yung pakiramdam nyo. Sa unang pitik talaga, kasi biglang sisingaw yung parang naiipit.
Mm.
Magaground yun. Mm, parang gumaganon-ganon yung pakiramdam. Yung paa nyo parang tumitibok.
Sabi ko kasi nung sasama na ako kay Louie.
Si Ban Louie.
Anak ko yun, nahilot ko na rin siya rito. Yung nasa Jeddah, dati.
Yung nasa Jeddah, kilala kayo.
Ito, dinala ko siya rito nung kasi.
Ay, pag nasa Jeddah, kilala ako niyan.
O, kilala ka. Nakarating na.
Pagka naabutan niya ako ron.
Hindi. Hindi. Nagpunta pero hindi kinabot.
Di ako inabot?
Dito, dito ko lang niya inabot. Dito na. Dito na.
Sabi niya, mayaman na yun, ma. Si three M. Sabi niya.
Ay, ito yung may klase. Ito. Gusto na lang.
Hmm, okay.
Nahilot ko na ito yun, ha?
Sa tuhod naman siya. May bit-bit kasi ako dalawang case na Red Horse. Tapos pagbaba ko, kala ko malalim. Mababa pala. Nalubog, parang nalubog siya.
Hmm.
Diyos ko. Wala ka na pala. Kahit wala ka ng nanay, matatawag mo pang nanay mo.
Kung sa uric acid kasi yan, lilipat-lipat, di ba?
Pag uric acid dyan, kung sa tagal na panahon may uric kayo, malamang sa mga daliri nyo, bumukol na yan.
Wala naman siya.
Tandaan nyo, pag matagal na yung uric nyo, lalo pa severe, sakit, pag paulit-ulit lang, bubukol na yan sa inyo.
Mm.
Bubukol na yung mga ano.
Tapos, saka, meron,
Tsaka hindi ganito itsura ng uric.
Mm.
Ang itsura ng uric, ang pagkano niya, mula. Mulang-mula. Ditong masakit, tsaka rito. Yun ang uric. Tsaka hindi lang sa single yun.
wala.
Hindi lang sa paa. Meron sa tuhod, may sa mga ganito, sa siko, mga dali-daliri.
Oo. Wala naman ako eh. Paan?
Ako muna eh. <laughs> Hindi ba kilala? Hirap na hirap galawin kanina eh. Oo.
Sige, lakad mo.
Kaya hindi mo may tukod eh.
Meron pa rin siya, pero hindi na masyado.
Eh. Ah, gumalaw.
Mm.
Siyempre.
Maga eh. Pero yung sakit na talaga, psh, di na yun. Laka, diin mo ng konti. Sige.
Gumagapang ako sa ano, papuntang banyo.
Pero mahirap pa rin pwersahin yan. Pahinga mo lang pang muna.
Oo, hindi ko pa rin pupwersa.
Pero ano, ano pakiramdam?
Okay na.
Okay na. Tignan niyo yung mga, tignan mo mag, tignan mo yung ugat doon sa kabila. Tignan mo yung ugat dito. Shhh, naglabasan, no?
Baga.
Sumingaw na yung pagkaipit dito eh. Eto, etong namamaga na to, mga ilang araw, apat na araw, wala na yan.
Aw!
Tsaka wala na, oh. Pag ginawa ko kanina rito, sobrang sakit. Oh.
Wala na.
Oh.
Dito lang talaga yan, dyan. Yan.
Wala na, oh. Hmm? Hmm.
Hindi na, wala na.
Kaya nyo yan eh. Medyo may baby-baby lang tayo sa, siyempre, babae kayo.
Oh. <laughs>
Okay na yan. Pasisipahin nyo ako eh. <laughs> Okay? Oh, sige na.